Hello guys! Good evening and welcome back po sa aking channel. So ayan guys, meron tayong bantay sa harap. Kaya di ko masara-sara yung aking bintana kasi andyan siya. <laughs> So ayan, uh, share ko lang sa inyo guys, no. Umorder ako ng ice cream uh, ngayon, June six dineliver. Kahapon ako nag-order. Ngayon dineliver. So mabilis, di ba? So yung order natin is, ay nasa four thousand three hundred twelve point four four. So hindi ako umabot sa five thousand. So yun kasi yung para magkaroon tayo ng subsidy, di ba? Na minimum five thousand, meron ako two hundred fifty sana. Kaya lang, syempre, hindi ko naman pa abutin pa ng next month. Order na ako guys para mapunuan ba? Maging five thousand yung order natin para meron tayong subsidy. Yan. So ito yung ating ice cream guys. So, so baliktarin ko yung camera. So, ito yung ating ice cream guys. Yan. Ito mga luma ko guys. Ayan. Meron pa akong konting natira. Yung nasa taas ito. Natira din to. Ano to eh. Uh, pinipig. Chocolate at saka yung strawberry. Tapos meron din mga cream cones dyan na maliliit. Yan o. Yan, mga cream cones. Nilagay ko dyan. Tapos ito, yung mga luma. Tapos ito, mga bago na to. Lahat dito, mga bago na. Yan. Ito yung ating, uh, tawag dito, gold bar. You know, gold bar. forty pesos to guys. Yan. So, puno na naman yung ating ice cream. Yan. So, tatayo dito. Yung aking mga ano guys, umorder din pala ako kahapon. Kasi, actually, uh, every two weeks yung ang grocery ko. Kaya lang, syempre naubusan tayo ng one point five. Wala din ako, konti na lang yung aking mantika. Yung mantika ko guys, andun oh. Yun na lang natira. So, umorder na tayo ng mantika. Ito may isang box. Tsaka meron pa dito. Yan, thirty pieces na mantika. Tapos katol, lima to guys. Yung isa nabuksan na. Tapos mga sigarilyo, ayan. Tapos one point five. At tsaka M P Double Light, limang piraso. Kasi wala tayong M P Double Light. Tingnan nyo naman dun, oh. Tagal akong di naka-order. So, ayan. Ito yung ating uh, pinamili. So, Marlboro Light, tatlong kaha. So, yung kaha guys ay nasa one fifty-five. Bintahan ko ay one eighty. So, meron tayong twenty-five pesos dyan. Tapos, same din sa Marlboro Red. Ganun din naman. Uh, isang rim. So, yung isang rim, nalagay ko na dito. Ayan, oh. Bawas na. So, yan yung mabenta sa atin. Marlboro Red lang. Tapos, wawang katol, lima. Ang isang box guys ay twenty. So, bintahan ko niyan pag box ang binili, twenty-five pesos, five lang sa akin. Tapos pag ano naman siya per piece, six pesos. So, naka thirty tayo. So, meron tayong ten pesos. Pag six ang bentahan sa isang, isang ano, yung kapit. Yon. Tapos M P Double Light guys, limang peraso, eight fifty. Ano to, nasa one seventy ang isa. Bentahan ko niyan guys ay one ninety. So, meron tayong twenty pesos.
Tapos sa one point five naman guys, uh, sixty-one pesos ang isa. Pero bintahan ko nito ay seventy-two. Yun. So na meron tayong eleven ba? twelve, eleven na ta. seventy-two. Bintahan ko niyan. Tapos mantika guys, yan limang tali nakalagay pero ang yun nga isang box, di ko, basta thirty piraso guys lahat ito. nine hundred six ang isa, ang isang piraso guys ay nasa thirty point something. Uh, thirty point twenty ata. Tapos ang benta ko naman yan is thirty-six. So meron tayong five pesos mahigit sa isang bote. Tapos Fortune Green two fifty-two, nasa ano to? Uh, magkano ba ang, wait lang, kuha lang tayo calculator. Saglit. Yeah. Fortune Green two five two. Wait lang, klaro ba? two five two divide two. So one twenty-six. Di klaro. one twenty-six ang isang kaha. Ang bentahan ko niyan guys ay eight kasi ang isa, so one sixty. So malaki pala kita natin dito. Less one sixty. Less natin sa one sixty. So thirty-four pesos. Meron tayong thirty-four dyan. Winsboro, three twenty-one. Ilan ba to? Magkano ba isa nito? three twenty-one divide, ilan ba to? Tatlo. three twenty-one divide three. Ang isang kaha guys ay one hundred seven. Ang isang one hundred seven, since bentahan ko ay seven, one forty. Ah, uh, di ba meron tayong less one forty nga natin. Less one forty. Meron tayong thirty-three pesos sa Winsboro sa isang kaha. Tapos harina, wala. Walang available. So ito talaga ang may mga naghahanap harina. Wala akong harina. Ayan. So nagbayaran natin four thousand nine hundred thirty-two. So ayan guys. Uh, dito lang yan guys sa may malapit sa amin. Pero yung talagang binibil, uh, binibilhan namin dati na wholesaler, wala na. Uh, parang ano na sila, na-bankrupt sila. Ewan ko. So sa iba kami bumibili, malapit lang din sa kanila. So ayan. So yung bigas natin, yung isang jasmine guys, yung nandyan ay reserve. Yan. Tapos yung isa, kasi wala na tayong bigas dito, maglalagay ako ng isang, uh, ano dito, isang sako. Ayan, yung Super Angelica. So may matitira tayong one, two, three, one, two, three, four, five, six. one, two, three, four, five, six na lang na bigas ang matitira. Yan. So lagay natin yung uh, bigas. So mamaya i-display ko na din yung mga napamili natin. Alam nyo guys, madaming bumibili nito. fifty-three per kilo. Maganda naman siya. Madaming bumibili. Yun ang mabenta sa akin ngayon. Dito din ako kumukuha. Next. Ano, nawawala na naman yung gunting. Kakagamit ko lang ng gunting. Wala na naman. Ay, ito pala. <laughs> Mabilis mawala ang gunting.
So, yan yung ating bigas. Ayan. So, ito di ko lang tinatanggal. Ganyan na lang guys para <laughs> hindi pa tanggal-tanggal. Tapos ito din, oh, konti na lang. So, lalagyan ko na din siya. Baka bukas, kung naubos to, bukas lalagyan din natin. Wala na, oh, yan na lang siya. So, matitirahan natin ng, ilan na lang matitira. Malalagyan natin yung isa. So, may lima na lang tayong sakong bigas. Kasi ito reserve. So, lagay ko lang sa taas yung ating mga napamili.
My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance.
Guys, na-display na natin. Yan, nalagyan na. Kasi pangit talaga pag walang <laughs> laman yung ating ano, mga estante. Yan, oh. Diba? Ganda tingnan pag puno. So, ayan. <laughs> Ay. Alinsangan. So, yun guys. Mag, ano na ba ang oras? seven forty-five na po, mga eight guys. Sarado na din ako. Late ako nagbukas kanina guys ng tindahan. Mga eight thirty na. Kasi ang sakit-sakit ng ulo ko. Parang sarap pa mag matulog. <laughs> Kasi kagabi, mga ano na rin ako nagsara eh, magna nine. Wala namang pasok eh. So, ayan. Ay, init. Malinsangan. Isa tulog na tulog ah. <laughs> So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.